Guys, isa sa mga napulot ko. Ito naman. Ryobi. Oh, pressure washer. Bago pa. Napulot ko sa daan habang nasa biyahe ako papunta sa pati yung hose kumpleto. Tinesting ko, nagana pa. So, pwede ko na siya iuwi sa Pilipinas. Ayan. <laughs> Di ba? So, ayan yung napulot ko. Meron pa ako isang napulot. Sandali lang. So, ayan guys. Tatlong sasakyan. Sasakyan ng kasama ko. Sasakyan ko, pinakaluma, at sasakyan ni Sir Noel, yung kasama ko sa Qatar. So, ngayon, papakita ko sa inyo yung isa pang napulot ko. Minsan, pag nasa field ako, may nakikita ko sa daan, namumulot ako. Ano ng kalat, pero ito yung napulot ko. <laughs> Ayan. Oh. Kanina, di ba, pressure washer, ang tatak Ryobi. Ito naman, sandali ah. So guys, ayan, yung napulot ko na isa. Ito, luma talaga. Pressure washer din yan, pero Gurney ang tatak. Ayan oh. Napulot ko lang din yan, luma na siya. So, eto, masabi mong nagamit. Yung isang yung Ryobi napulot ko, halatang nagamit pero parang ilang beses. Eto, napulot ko din, bago pa oh. Pry and drill. As in bago. Oh, ayan oh, makikita nyo naman oh. Maano pa, maayos pa. Kaya so, check ko pa. Titingnan ko kung ano ang sira niya. So, minsan, yun nga, pag nasa labas at nasa biyahe, <laughs> may makikita ako sa daan, titigilan ko, wag lang siyang nasa highway. So, napulot ko, hiwa-hiwalay naman siya na araw, hindi naman the same time. Ryobi, Gurney, tsaka itong prituhan. So, sa Australia, marami ka mapupulot kung magtsatsaga ka lang. Lalo na pag tapunan, minsan nga, appliances talaga. Okay, share ko lang. Thank you. Yun guys, yung napulot kong dalawang pressure washer, hindi naman siya magkasabay. Tinambak ko lang sa sasakyan. Pero ngayon, dahil nga Sabado, tinesting ko. Diyan lang yung sasakyan kasi para kung halimbawa <laughs> part-time na hindi mo masabi, nandyan lang siya. Yung napulot kong Ryobi, totals may mga tools na rin ako sa Ryobi, iuwi ko sa Pilipinas, naandar din siya. So, good na good. Yung isa bago pa, eto rin kung tutuusin mo naman. Kami lang, nilinis ko. Ayan, kitang-kita naman. It's made in Australia. So, ayan. At least, hindi na ako bibili kasi dati nagbabalak na ako bumili. Kahit yung second hand para lang panlinis-linis. Ngayon, nakapulot naman ako. Dalawa pa. So, at least okay na. Ngayon, yung fryer naman na napulot ko na bago pa, testing ko. So, thank you guys. <laughs>